Hello, mga kababayan. So ang latest chika, guys, ay eto daw rapist at maniac na si Quiboloy ay gustong kumandidatong senador sa darating na midterm election. So tsak to, nasa lineup to ni President Duterte, di ba? Baka magiging kagrupo to ni Senator Bong Go at saka ni Senator Bato de la Rosa. So, bali, itong si Quiboloy, dahil nga siya eh, ano na, talagang naghihintay na lang ng extradition niya sa US, no? Kasi nga magkakaroon siya ng hearing doon. Ang alam ko, mga November yan, maghi-hearing na si Quiboloy sa US. Tapos dito nga, eh, nagkaroon na rin ng hearing tungkol dun sa mga pinagsamantalahan niya. Although hindi siya gumamit ng dahas, na kumbaga parang ni-rape niya na gumamit pa siya ng puwersa, parang ganon, di ba? Eh, ano, dito sa Senado, nabuking na siya ay gumagamit ng mga kabataang babae na as young as 12 years old. Tapos pati yung mga batang babae na ibang nasyon, mga Ukrainians, no? Hindi lang mga Pilipino, ah. Eh, lalo na yung alyasamanda, 'di ba? Ano, makikita mo naman sa forma niya na meron talaga siyang kagandahan, 'di ba? Pinatotohanan kung paano siya pinagsamantalahan ni Quiboloy, di ba? So, itong ano, si Quiboloy, para maligtas din sa batas ng Pilipinas, eh gusto niya na maging senador. Kasi alam naman niya na pag senador ka o nasa politika ka, kahit na mali ginagawa mo, di ba? Kahit na ikaw eh kabuktutan yung ginagawa mo, kumbaga man eh igagalang ka pa rin, pangingilagan ka pa rin, kasi nga meron ka pa rin kapangyarihan, di ba? Yung ano, mapunta ka sa politika, automatic yan, may kapangyarihan ka, guys. Tapos, titingalain niya ng tao. Kasi halimbawa, senador ka, irerespeto ka, congressman ka, mayor ka, sa inyong mga barangay, barangay captain ka, di ba? So, kumbaga man, alam ni Quiboloy yan. Ngayon, dahil alam naman niya na pag sa Senado, kahit paano baka magkaroon siya ng immunity laban sa batas dito, di ba? At baka ipagtanggol din siya pagka darating na yung ano, panahon na i-extradite na siya papuntang US, eh ipagtanggol din siya kung halimbawang manalo siya ng kapwa niya mga senador, di ba? Eh ano, maliligtas siya sa tingin niya.
Pero alam nyo guys, dapat hindi na talaga payagang kumandidato pa si Quiboloy. Sa paanong paraan guys? Kasi kung magiging patas ang batas, pansinin nyo, etong si Senyor Agila na isang bubwit pa, no, sa kanyang kulto, no, na parang pinattern niya dito sa siguro idol niya tong si Quiboloy, no? Parehas sila ng kasalanan. Sila ay gumagalaw ng mga babae na ginamit nila yung tinatawag na parang respeto o takot sa kanila o paggalang sa kanila, ginamit nila yung parehas na para pagsamantalahan tong mga kabataang babae. Tapos pagka lalaki, di ba, mga pinagmamalupitan, di ba? Parehas to ah. Etong parang tatay to, magtatay to eh. Etong si Quiboloy at saka si Senyor Agila. Ngayon, si Senyor Agila guys, nung nandoon siya sa Senado, dahil dun sa mga reklamo sa kanya, di ba? Ngayon nakakulong na. So ngayon, kung talagang magiging patas ang batas, no? At kasi pagka pinakinggan mo yung mga reklamo kay Quiboloy, iisa ang pattern, masasabi mong hindi nagsisinungaling tong mga to. Kumbaga man, merong presensya ni Jacqueline Roy, di ba yung tinatawag na Ate Jack, na siyang nagmamanipulate nung mga kaisipan ng bibiktimahin ni Quiboloy, na iyon ay isang, kumbaga man, karangalan yung gagawin kababuyan ni Quiboloy sa kanila, ha? Dahil hindi nga daw lahat nakakalapit dito sa etong anak ng Diyos, pero hindi nila alam, anak ng demonyo to. So ngayon, kung magiging patas ang batas, pagka hindi umattend ng hearing si Quiboloy dahil pinatawag na siya sa Senate, no? Sinabpina na siya, eh dapat to, eh makulong na rin. Huwag tignan yung may-ari siya ng SMNI, marami siyang pera. Ang batas dapat patas yan. Kung credible naman tong mga narinig sa Senado, tong mga nagrereklamo kay Quiboloy, at kung gaano ka-credible yung paniwala nila na mga biniktima rin ni Senyor Agila, dapat parehas tong makulong na si Quiboloy hindi na umabot pa dyan sa kakandidato. Pero sa tingin ko kahit kumandidato pa man din si Quiboloy ng pagkasenador, hindi yan mananalo kasi alam nyo guys, ang baluarte ni Quiboloy, yung mga naloko niya, malaking bahagi niya nasa Davao lang. Yung mga mangmang, pasensya na po sa salta ko, mga yung gamitan mo lang na magagandang salita, di ba? Eh, sasang-ayon na. Ganon din kay Senyor Agila, di ba? Mga nagpakilala sila mga anak ng Diyos. Pero alam nyo, di ba, ang galing manloko ni Satanas, ano? Imbis na sabihin niya na Etong si Quiboloy at saka itong si Señoraguila, nagpakilalang parehong anak ng Diyos. Imbis na sabihin nila sa tao talaga yung totoong anak sila ng demonyo, no? Ginamit pa nila ang Diyos na anak sila ng Diyos. So ngayon, dapat itong si Quiboloy, mahuli na dito sa Senado pa lang. Maging patas, no? At ano, para matuldukan na yung ano na yan, pangarap niya na yan. So guys, itong si Quiboloy, sinasabi may 4 million daw siya na mga ano, yung miyembro ng kanyang kulto. Pero sa tingin ko walang ganong miyembro. Kumbaga hindi ganong karami. Kasi mulat naman ang karamihan ng mga botante at mga tao kung ano ang totoong pagkatao ni Quiboloy, na siya ay rapist at saka maniac. So hindi siya iboboto. So sana naman, no, dahil alam ko naman na hindi mananalo si Quiboloy, pera na lang. Sana, sana lang ha, wag madaya to o walang mabayaran sa Comelec, di ba? Eh talagang hindi to makapasok sa Senado. So sinasabi ko lang sa inyo guys na kung gaano kakapal ang mukha ni Quiboloy na gusto pa niyang gamitin ng Senado, no? Para dun siya magkakanlong. Parang yun na magiging ano niya, shield niya o protection niya para hindi nga siya halimbawa mapayagan o mapabayaan ng kapwa niya senador. Kunyari mananalo siya, hindi siya papayag ma-extradite sa US. At maski dito sa batas natin dito sa Pilipinas, eh gusto niya pa rin makaligtas. So yun guys ha, nireport ko lang sa inyo kung gaano yung hallucination ni Quiboloy na parang sa tingin niya maliligtas siya sa kamay ng batas kung magiging senador siya. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!